Sa sound check tayo. Try natin. Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, magre-review tayo ng isang sasakyan. At ito ay ang two thousand two Honda Civic Dimension V T I S. Please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para maging updated kayo sa mga videos na i-upload. Tara! Ayan, okay guys. So ito na nga. Ito yung ating Honda Civic two thousand two E S or tinatawag na Honda Civic Dimension. Ayan, so ito po ay twenty-two years old na kasi nga two thousand two na model. So ayan, poging-pogi pa din. Ayan kung makikita nyo. So itong Civic na to ay minsan ding pinangalanan na uh, The Forgotten Civic kasi nga hindi siya ganon ka sikat, or I mean hindi siya ganon ka benta uh, nung time na yon. Uh, when it compares sa kanyang older brother na Honda Civic E K. Okay, so masyadong nahumaling kasi yung tao by that time doon sa Honda Civic E K. So minsan din tong tinawag na Forgotten Civic kasi nga hindi siya ganon kabenta noon, no? Hindi siya ganon karami yung nabenta. And of course, when it compares sa kanyang rival na Toyota, so ito yung medyo nag-down yung sales ng Honda, no? Okay, so ano bang mayroon sa Honda Civic na to? So of course, as usual, as common, yung headlight, of course, ito yung, yung stock dito is, uh, naka-halogen, but of course, nag-upgrade na tayo ng L E D. And, uh, sa gulong is meron tayong, uh, two oh five forty-five, of course, R seventeen. Nagpalit na tayo ng seventeen inch. So, yan, kung makita nyo, pogi-pogi. Maganda siya sa malaking, malaking gulong, guys. Ayan. Ito po ay black color. Ayan, kung makikita nyo. Ganda, pogi-pogi, ano. And, uh, ito po ay, uh, V T I S. Ayan, kung makikita nyo guys, sa badge niya dito sa, sa likuran. Ayan. V T I S. So, anong pinakaiba ng V T I S sa V T I? Meron po kasi nitong V T I lang. And of course, itong V T I S. Yung V T I S guys is meron na siyang, uh, tawag dito, uh, A B S, and of course, mayroon na siyang airbag. Okay? So, naka-A B S na siya, naka-S R S airbag na siya. So, yung V T I lang is, uh, wala. For some models is wala.
Okay, dito sa labas guys, halos wala pa naman akong uh, pinalitan dito. Kasi nga, uh, kakabili ko lang din naman to last year. So, uh, so far, pagkabili ko ganito na, ganito na yung gulong niya. And uh, of course, yung pinalitan ng may-ari dito dati is uh, yung muffler niya, ano. Ito, naka H K S yata. Oh, naka H K S muffler. Ayan. Ayan, so, ayan, oh, naka H K S muffler siya. And uh, yun, so ito yung itsura niya sa labas, poging-pogi pa din. Maganda siya sa itim na kulay guys. Ayan, so ngayon, uh, titignan natin sa loob. Ayan. So maganda pa siya guys. Hindi siya ganun ka-fresh. Pero kasi nilinis ko na ng masyado to. So talagang maganda pa dito sa loob guys. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, ito yung looban niya. Ayan. Ayan. Okay, so i-start ko to kasi medyo mainit dito sa loob. Ayan, so one click start lang guys. So, ganda pa rin yung kondisyon ng ng engine nito. Ayan. So, of course, ito po ay naka-power window. Ayan, kung makikita nyo, power window, naka-power lock na rin. Kaso lang, ito yung lock niya is uh, dalawa na lang yung gumagana, dun sa likuran hindi na. And ano pa, of course, naka-power mirror din to guys. Ayan, power mirror. Uh, automatic transmission. Okay, ano pa? Of course, uh, yung tinakbo nito is uh, nasa one hundred thousand twenty-four. Ayan. Yeah, one hundred thousand twenty-four yung uh, tinakbo niya. Okay. And uh, isa sa nagustuhan ko sa Civic na to guys is uh, yung comfort, ano, yung driving comfort. Talagang maganda, maganda siyang uh, upuan, yung yung pag nagmamaneho ka, talagang uh, sobrang komportable. And of course, itong uh, infotainment, uh, dati of course yung original dito, uh, car stereo. Of course, nagpalit na tayo ng uh, nagpalit na ng two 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 din na uh, stereo, touchscreen of course. Uh, malakas aircon, malamig sa loob.
Maganda yung kondisyon ng aircon. And uh, uh, ito, glove box. Ayan. Glove box niya dito. Meron siyang, ayan. Actually, ito guys, meron siya ditong uh, parang cup holder. Meron pa yatang parang divider dito. Kaso lang ito natanggal na. Okay. Uh, saan pa ito? Meron ding, ayan, vanity. Vanity mirror. Wala, kaso wala lang ano, wala lang, uh, wala lang tawag dito, walang ilaw. And uh, eto, yung mga lightings, ayan, nagpalit na ng L E D. Ayan. So, ganda. Ganda dito sa loob guys. Of course, dito, nagpalit na rin ng L E D. Ayan, L E D na yan. Ayan, so, ito yung uh, harapan niya. And of course, yung upuan guys, uh, ito nag, uh, lagay na lang ng seat cover na puti. Magandang tignan, ano? Magandang tignan kapag puti, lalo na nag-blend dun sa pula. So, magandang tignan. Ayan. So, ang isa lang sa hindi ko nagustuhan dito, ito eh. Kasi halos, ayan kung makikita nyo, yung manibela niya. So, titignan ko pa kung ano magagawa ko dito sa manibela na to. Ayan guys, so headroom, malaki, halos isang dangkal. Ayan. So, maliit lang naman kasi ako, nasa five five. So, ayan, kung makikita nyo, may isang dangkal pa ako. And of course, yung ating uh, legroom. Okay, yan. So, uh, legroom guys, malaki din, maluwag. Ayan, kung makikita nyo, maluwag dito. Ayan, so, titignan naman natin doon sa likuran kung ano yung uh, view doon sa likod. Tara. Ayan guys, so uh, ito yung view. Kung andito ka sa likuran, ayan. Yan yung view ng ating Honda Civic Dimension two thousand two. Okay? Ayan guys. So dito sa likod guys, uh, malaki rin, malaki din yung espasyo, ano. Uh, kung makikita nyo, ito na yung driving position ko. So I am five five. So hindi naman tayo ganong kalakihan tao. So napakalaki, napakalaki nung nung space dito sa likod. Ayan guys, oh. Ayan. So halos isang dangkal din na space sa legroom, and of course sa uh, sa tawag dito sa headroom ko halos may isang dangkal din. So maganda, maganda dito guys. At isa sa nagustuhan ko sa Civic na to is ito. Ayan. Ito guys. Dito wala nang bumubukol guys eh. Kung makikita nyo, ayan, oh, flat lang siya. Kasi doon sa dati kong sasakyan na E K is dito at uh, ewan ko sa, sa mga ibang unit, ganun din eh. Sa ibang sasakyan, di ba, may, may bumubukol dito. So dito sa Honda Civic Dimension, wala.
Wala nang bumubukol. So isa sa magandang features din ito. Oh, flat lang po siya. Ayan. Okay. Ayan. Okay, so dito, ayan, meron ding uh, parang ashtray. Dito, meron din. Ayan, lagyan ng sigarilyo. Ayan. Ayan yung likuran niya guys. Ganda. Okay, so yung under the hood naman ito guys, o yung engine naman ito is ito po ay one point six uh, single overhead cam na of course mated with uh, traditional uh, automatic transmission. So malakas siya guys, and uh, of course V TEC to, uh, naka naka dual uh, solenoid siya. So malakas siya guys, malakas. Yan, okay guys. So magsa-sound check tayo. Try natin. Uh, check natin yung sound nito kapag umaandar. Maganda kasi yung tunog nito, naka H K S kasi. So ayan, tignan natin ha. Okay, yan guys, maraming salamat sa panonood sa ating quick tour ng ating sasakyan na Honda Civic Dimension. And please, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you!